Ay mga idol, ari kita subong sa banwa sang Dumarao kag kadtuan naton subong ang thirteen Falls kag ang Tinagong Busay.
Malapit kami subong sa thirteen Falls mga idol.
Maghalin kamo sa banwa sang Dumarao, diri gid kamo maagi mga idol sa ginatawag nga Barangay Salcedo, Lapos, Cabungaan.
Guys, um, ready na ta subong magtaris sa mga kagubatan. So guys, um, nagapasulod na kita subong sa ginatawag na Tinagong Busay kag kadtuan man naton ang thirteen Falls. Mga idol, bibili muna tayo ng pagkakanin natin dito sa ano, sa Changi dito sa ano mga idol, Cabungaan. Ari na guys, ari na guys, gapanugod na kita sa mga matirik na daan. Abangan mga idol. And let's go. May nagyan ta nga followers naman, are. Ano yung shoutout mo?
Ah, na shoutout ko lang dyan si Matthew Kasilaboy, Alvin Puna.
Are guys, kung uh, diri ka sa Palalkingan, makita mo ang Tinagong Busay. Ato ang Tinagong Busay mga idol. Pero ngayon, puntahan natin mga idol. Mm.
Puntahan natin ang Tinagong Busay kung tinatago gid man na.
Damn! Ang ginatawag nga Tinagong Busay guys, oh. Nan. Are siya guys. So, amo na mga cottage nila diri mga idol, oh. Ara. Are na may mga idol, are oh. Nice kaayo ang view. Mga picture ta karon. So yun mga idol, are nakaabot na kita mga idol, are oh. Here na kita subong sa Tinagong Busay. Sa mga gustong magpaligo, ano mahambal mo doon?
Magpaligo na kayo.
May mga followers kita diri subong sa Tinagong Busay. So ano mahambal mo?
Shout out idol sa mga grupo Taslan dyan. Are na kami, ligo.
<laughs> Yes sir. Ikaw idol?
Ayos lang. Okay dun.
<laughs> Wag may shoutout ikaw.
Ayos lang.
May shoutout ka?
Alright.
Ah. So ara, ari mga idol, mga followers na ni sila mga idol. Ari ga tambay-tambay sa Tinagong Busay.
Nagaragaag. Solid, solid. Nagaparagaag.
Solid, solid. So, thank you and God bless. Ikaduwa naton nga puntahan yung thirteen Falls. Kanami lang sa feeling kung bisan din ka makadto, damo may nakakilala sa mga idol, no? So, thank you so much. And so guys, dito lang kayo makakita na kahit sa bundok yung lakad namin, pero nakapang-helmet kami. Sige, try. Sige. Mm. Kundi daw alien ka na, hay. Are mga solid supporter mga idol. Ara, basi may shoutout.
Shout out anong iti balwag dyan.
Will you please repeat it?
Are mga idol ang alagyan, no? Ang tribe Oscar. Ara guys, Oscar.
Oh, nuance oh. <laughs> Wait.
Ano mga bal mo, pre?
Mo Oscar ko, mo Oscar. <laughs> Wait lang. Oscar na tayo, Oscar ka daw. Ah, ah, ah. Ah. <laughs>
Ah, ara.
Hey.
Yes, sir. <laughs> Shout out lang.
Shout out.
Yan mga idol, and let's go.
Na, Oscar na nun. Oscar.
Oscar! <laughs> Si Oscar to guys, si Oscar. Isa na to guys.
Si Oscar.
Wow naman!
Ganda ang explore natin ngayon.
Hmm?
Pasulod na kita diri subong sa thirteen Falls. Bukad-bukad doon talang gamay. Ari ang thirteen Falls. So this way to thirteen Falls. So subong pasukin na natin at Oscar, ano yung masabi mo?
Tingnan natin kung thirteen gid man ka falls.
Yes sir. So bye. Guys, um, ari na kami guys. Here na ang thirteen Falls. Ara na mga idol, ara. Yes sir. Wow. Kagang busay dito mga idol, oh. Amo tong nami ang busay. So abang-abang kay nami na diri mga idol. And let's go. Amo na abang-abangan tayo sa takas mga idol, oh. Ara, oh. Amo na sa takas. Ara nami nami mga idol.
Ang ganda guys. Ang taas.
So hi guys, ari ito subong sa thirteen Falls. So guys, um, tapos na kita doon guys. So diretsuhin na lang natin yung daan dito dahil uh, tapos din doon sa Duran. Kasi pag magbalik tayo mga idol, tapos yan sa Dumarao. Diretsuhon ta tol.
Diretsohon.
So sabi ni Oscar, diretso natin. <laughs> So diretso Oscar.